Taong twenty sixteen nang ilunsad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang madugong war on drugs bilang tugon umano sa lumalalang problema ng iligal na droga sa bansa. Kasagsagan ng pagpapatupad ng Oplan Tokhang ay nabansagang Killing Fields ng Pilipinas ang Central Luzon. Sa pambansang datos kasi ng Philippine National Police o P N P, twenty-nine point six percent ng mga drug suspect na nasawi sa drug operations ang nanggaling sa rehiyon. Panahon din ng war on drugs ni Duterte noong twenty sixteen hanggang twenty nineteen nang tumaas ang bilang ng mga kaso ng extrajudicial killings o E J K sa bansa. Batay sa datos ng C H R, umabot sa tatlong daan at walumpung individual ang naging biktima ng E J K sa Region three noong twenty nineteen. Noong twenty twenty-three, isang kaso ng extrajudicial killing ang naidulog sa tanggapan ng Commission on Human Rights o C H R Central Luzon. Ayon kay Attorney Leo Ray Valmonte, Regional Director ng C H R Region three, nakatulong ang mga pagbabagong isinulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kampanya kontra droga ng gobyerno. Law enforcement, prevention at rehabilitation ang pinatutok ng Pangulo at upang maipatupad ito, inilunsad noon ni Interior Secretary Benhur Abalos Junior ang Buhay ay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA Program.
Again, uh, I believe the change in policy has caused a drastic change talaga, drastic drop in uh, violations associated with the police operations.
Gayunpaman, patuloy pa rin umano ang mga di makatarungang paggamit ng dahas ng mga tagapagpatupad ng batas. Sa datos ng Dahas Project ng University of the Philippines, three hundred forty-two ang naitalang drug-related killing sa buong bansa mula July one, twenty twenty-two hanggang June thirty, twenty twenty-three. Maliban sa E J K, nagpapatuloy pa rin umano ang iba pang porma ng human rights violations. Ayon kay Valmonte, kasama na rito ang torture, enforced disappearances at arbitrary arrest. Sa datos ng C H R, umabot sa labing apat ang kaso ng torture sa Bataan, Bulacan, Pampanga at Zambales sa una at ikalawang semestre ng taong twenty twenty-three. Labing tatlong kaso naman ng sapilitang pagkawala o enforced disappearances ang naitala sa buong bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Apat dito ay mula sa Central Luzon. Umabot naman ng five hundred twenty-six ang bilang ng mga kaso ng arbitrary arrest o pang-aaresto ng walang ebidensya at hindi dumaan sa tamang proseso. Bukod sa mga ito, nagpapatuloy pa rin daw ang mga red tagging o pagbabansag na komunista at terorista sa mga kritiko ng pamahalaan.
C H R actually has investigated dito sa Region three some allegations of red tagging. Some of them are obvious red tagging, but we are not able to identify the perpetrators. Yan ang, yan ang issue namin dito sa Region three. There were tarpaulins posted around. Unlike in other places na visible yung red tagger, no? Talagang lumalabas. And the Supreme Court has already ruled na Red tagging is a violation.
May iba pang porma ng paglabag sa karapatang pantao ang natutukan ng C H R. Kasama na rito ang violation sa right to housing, karapatan sa ilalim ng economic, social at cultural rights. Nandyan pa rin umano ang pang-aabuso sa mga vulnerableng sektor, katulad ng mga kababaihan at mga kabataan, partikular ang rape, violence at child abuse cases. Ayon kay Attorney Valmonte, shared responsibility daw ang pagprotekta sa karapatang pantao. Mahalaga ang pagtutulungan ng iba't ibang stakeholders upang makamit ang isang human rights responsive na komunidad at pagprotekta sa mga vulnerableng sektor at mga nasa laylayan nating mga kababayan na naghahangad ng hustisya. Sa kasalukuyan, nasa dalawampu't walo lamang daw ang pwersa ng C H R sa gitnang Luzon. Samantala, matatanda ang kamakailan lamang ay inutos ni Pangulong Marcos Junior ang pagbuo ng espesyal na komite na tututok sa pagpapalakas ng human rights na tinawag na Superbody. Nauna nang sinabi ng C H R na malaking tulong ito sa kanila at nakahanda ang komisyon na makipagtulungan kung kakailanganin ng kanilang serbisyo.
Uh, based on records, we still have human rights violations. Uh, siguro that's very difficult to eliminate totally. Siguro mapapadali. Hopefully, we can use this mechanism para matulungan din kami sa aming investigations. No?
Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.